Hindi mo makita na siya'y nakikipagbarilan habang tumatakas. Yung pulis po ninyo, habang tumatakas, nagpapaputok pa rin. Dito, hindi nasunod ang tinatawag na rules of engagement.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Panibagong biktima na naman ng mga pulis ang isang security guard, mga kababayan po natin. Lumapit nga ang pamilya ng security guard dito sa programa ni Senator Raffy Tulfo at humihingi ng tulong dahil ang sinasabi ng Chief of Police ay umano'y ang nakabarel sa security guard ay itong suspect na kanilang hinahabol. Ngunit malinaw sa kuha ng CCTV na pinapakita sa programa ni Senator Raffy Tulfo na hindi nakabarel itong suspect na hinahabol ng mga pulis. Kaya umano ang konklusyon nga ni Senator Raffy Tulfo, ito ay biktima ng mga pulis. Kung hindi man nila kagustuhan na barilin itong security guard, ay talagang tinamaan nila ito dahil tumakbo nga sa location ng security guard itong suspect na kanilang hinahabol. At nung bumulagta na ang security guard, ay hinayaan na lang din nila na tumakbo itong suspect na kanilang hinahabol. Ano ang purpose, mga kababayan po natin, kung bakit hinahabol nila itong suspect pagkatapos ay hindi naman nila itinuloy yung paghahabol? Ang hindi lang din na natin nagustuhan at itong Senator Raffy Tulfo dahil itong Chief of Police ay mukhang dinedepensahan pa at mukhang pinapalabas na hindi mga pulis ang nakabaril, mga kababayan.
Kasi makikita yung kapatid niyo po sumisilip.
Sumilip pa, oo.
And then, ay yung mga pulis, okay. Ayun, sino po yung natumba? May binaril doon.
Yun po yung suspect po. Na yung ano, allegedly suspect nga po na nagpaputok.
Natumba. Eh, sino po ito tumatakbo?
Natumba, Ito, yan po yung inano ng pulis po, yung sa checkpoint.
Okay. Sino po yung natumba doon?
Yun na yung kapatid ko po.
Ah, parang suspect ang yung bumaril. Sige, ulitin natin ulit. Okay, ayan. Sisita. Nagkakasita.
Tumumba po yung motor.
Tumumba yung motor.
Tapos sumilip pa siya, tapos tumakbo pa.
Sumilip po yung kapatid.
Saan sumilip kapatid?
Ayun po yung kanina.
Ayun, okay. Medyo malabo.
Bago pa lang na ano yung suspect, nagulat pa ngayon, umilag pa yung suspect.
Hindi, para sa akin, bakit paputukan yung kapatid mo, eh patakas na yung suspect?
Kayo na nga, sir. Bago pa, parang nakalapit yung suspect, tumakbo kasi siguro natakot.
Okay.
Tapos ngayon, yan. Natumba na siya bago pa yung... Kaya nagulat pa yung suspect, umilag pa.
Ayun, mga kababayan po natin, ano, kita naman sa bidyong ito na talagang hindi nakabaril itong hinahabol ng mga pulis. So bumulagta nga ang security guard sa kanyang harap at umilag pa ito at nagulat na may taong bumulagta sa kanyang harapan. Kaya talagang kita sa CCTV, ano, mga kababayan po natin, na hindi siya yung nakabaril. Pero alam nyo ba, mga kababayan natin, na ang depensa ng pulis ay yun ang nakabaril. So parang pinapalabas niya na ang suspect ang ang bumaril. So pakinggan natin, mga kababayan, patuloy natin.
Oh. Yeah, sana, okay. Kung yung suspect ang bumaril habang tumatakbo yung kapatid nyo, dapat nakaganon yung suspect.
Tama.
Yes. Opo.
Naka-extend yung kamay niya na binabaril niya yung kapatid niyo na habang tumatakbo.
Dapat nakabaril, oo.
Colonel Ruben Lacuesta, Chief of Police ng Caloocan City PNP. Magandang hapon po, Colonel Lacuesta.
Yes, sir. Magandang hapon po, Sir.
Okay.
Po.
Doon po sa nag-confrontation sa pagitan po ng mga pulis ninyo at isang suspect noong September 28, 2:10 a.m. Meron pong video makikita na parang yung pulis nyo atang may problema na nabaril po yung security guard. Kung pagbabasehan po natin video, although hindi pa masyado clear, pero kung i-analyze niyo po ang video, kasi ang anggulo nakita ko po na maaaring yung suspect habang siya patakbo, makikita tumatakbo din po itong security guard and then hanggang sa matumba. Pero nakikita naman doon din sa video na hindi naman naka-extend yung kamay ng suspect na para barilin po yung tumatakbo security guard.
<clears throat> Sir, ganito po yun, Sir Raffy. Yung ano kasi, sir, yung CCTV natin, kung makikita natin yung ibang angle, yan po ay nagkaroon po ng Oplan Sita dahil meron po tayong impormasyon na nakalap na meron po nangyari po sa Manila. But again, yung pong pagdating kasi po, kung makikita natin, yung pagdating po ng suspect, ay dapat sana, pinapatagilid po siya.
Okay.
Dapat na pumunta, giginig, dapat gumilid. Ngayon, sir, nung gumigilid na siya, nung akma sana na kausapin na siya at pababain ng motor, inarurot niya yung motor niya. Kaya hawakan sana ng isa sa yung team leader. Nung hawakan niya, mabilis naman po yung pagharurot niya ng motor. Kaya bumaliktad. Nung tumayo po yung suspect, saka na lang niya po tinutok yung baril. Tapos siya naman rin po yung nauna na pumutok, sir. At yun na po, nagkaroon na po ng palitan ng putok. At kung makikita natin, sir, yung palitan ng putok, mas marami pa yung putok ng ano,
Okay. Okay, pero nakikita ko nga po, sige, i-freeze nyo kasi wala bang way tayo mag-freeze niyan? Pakiulit-ulit. Sa niya, dalawa kasing pulis yun, sir eh, di ba?
Tatlo po yan, sir, tatlo po.
Oh, tatlo, very good. Okay. Tumayo po yung suspect base po sa isang video ang anggulo. And then, pinaril niya po yung pulis na kaharap niya. Tama?
Yes, sir po.
Okay. Now, yung pong security guard natin, sa opposite side po. He's at the opposite side.
Yes, sir. Ang yung BPI po kasi natin, sir, nasa Di Basalta Road, kalsada po.
Next, sandali sir, sandali sir, para hindi makalituan.
Yes, sir po.
Takpan ng Chief of Police, mga kababayan po natin, itong kanyang mga tauhan at mukhang hindi niya nire-recognize itong kuha ng CCTV. So napakalinaw ano, mga kababayan po natin. Kahit tayo hindi tayo investigador, hindi tayo police, pero doon pa lang sa kopya ng CCTV, mga kababayan po natin, kitang-kita talaga na hindi nakapag hawak ng barel or hindi nakatutok itong barel ng hinahabol ng mga pulis. So paano niya nabaril itong security, mga kababayan po natin? At ang sinasabi pa ni Police Colonel Lacuesta, mga kababayan, na mayroon pa umanong ibang anggulo ng CCTV. So dapat siguro ay presenta niya rin sa programa ni Senator Raffy Tulfo itong sinasabi niya na ilang ibang anggulo ng CCTV para malinawan tayong lahat. Kasi mga kababayan, kung ito lang ang ating titingnan, abay malinaw na ang mga pulis ang nakabaril sa security guard. So kawawa ang pamilya nito na nadamay lang sa barilan ng pulis at ng suspect na kanilang hinahabol. Karnaper ata yun.
Kung kinumpranta ng suspect yung pulis, nung tumayo po siya, binaril niya yung pulis. Parang harap-harapan. Parang ganun po nangyari. Ngayon, ito pong security guard natin sa opposite side. Napipicture out niyo po, sir?
Yes, sir, opo, opo.
He was on the opposite side. So ngayon, nung patakas na po itong si suspect, itong dalawang pulis niyo, binabaril siya. Binabaril yung suspect.
Yes, sir. Pwede po, sir, na sabihin ko din po yung ano, yung...
Sandali, sir, sandali, sir, explain ko lang muna sa base yung nakita ko sa TV and then you can contest it and then later on pwede natin pakita sa forensic, pwede natin pakita sa NBI. So, ulitin ko ulit, sir, tatlong pulis, o napalibutan siya. Pagkabagsak nitong suspect, tumayo siya, bumunot ng baril, binaril niya po yung pulis sa harap niya. At yung security guard po natin, nasa opposite side. Sa bandang left side pero opposite side. Sa bandang right side po pala, opposite side. Medyo malayo. And then, nung patakas na itong suspect, binabaril po siya ng dalawa pang pulis ninyo. Now, itong suspect, patakas, hawak-hawak niya po yung baril niya. So, bakit niya babarilin itong security guard na alam niya na hindi ito pulis? Anyway, makikita rin po doon sa other side of the video, yung pong suspect, habang tumatakbo, yung kamay niya po, hindi naka-extend. Kasi po, para maliwanag na binabaril niya po yung security guard na tumatakbo din, dapat makikita po, sir, na naka-extend yung kamay niya at pinapuputukan niya yung tumatakbong nakaitim <coughs> na damit na security guard.
So ayun, tugma itong sinasabi at explanation ni Senator Raffy Tulfo doon sa kuha ng CCTV, mga kababayan po natin. So malinaw, ano? So sana aminin na lang ng Chief of Police base doon sa kopya ng CCTV na talagang posible nga sa kanyang mga tauhan itong mga nakabarel. So actually, mga kababayan po natin, itong training ng mga pulis talaga, meron kasing instances na gano'n ang training eh, na may hostage, may hinahawakan. So yung paano mo babarilin yung suspect lang, hindi yung kanyang parang panangga. So may mga training na gano'n. No? So ang pulis natin mukhang kulang talaga sa training, mga kababayan po natin, ano. So marami pa rin tayong pulis na nadadawit sa ganitong mga sitwasyon. Ang nais sana natin marinig, mga kababayan, na aminin, ano, ni Police Colonel Lacuesta, pero parang hindi talaga, ano, pati yung barel ay pinapalabas niya na ang nakabaril at ang bala na nakuha sa gwardiya ay mukhang sinasabi niya na galing doon sa suspek na kanilang hinahabol. Eh paano niya nasabi na yun nga ang baril ng suspek na kanilang hinahabol? Eh hindi naman nila nahuli at hindi naman nila nakuha ang pulis. Pero malinaw na ang bala na nakuha doon sa katawan ng security guard ay kaparehong bala doon sa kanyang mga tauhan. So doon pa lang mayroon tayo nakikita na parang pagtatakip pa sa mga ganitong pangyayari.
<coughs> Ang nangyari, tumatakbo lang siya, ang ganun lang yung kamay niya sa loob ng katawan niya, covered ng katawan niya. Nag-guess niyo, sir? Colonel?
Hindi na
Po yung ano, yung ano kasi pwesto po ng security guard during that time ng incident po ay hindi po dito po sa rightmost, yung sa kanyang harapan ng bangko, mayroon pong box doon, sir, yung kanyang ginagwardiyahan.
Oo nga, sir, ang pinag-uusapan natin dito, sir, sino ang nakabaril sa security guard? Kung gusto mo, sir, ipa-Senate investigation natin to, kukuha tayo ng mga specialist, kukuha tayo ng mga forensic.
Sir, kami naman
Ayan, dali na yan sa Senate inquiry para mas lalong marami pa ang imbitahan. No, iyak na naman si PNP Chief Acorda Jr. nito, mga kababayan po natin, pulis na naman ang dawit.
Open naman, sir, at sabi ko nga ay open naman po.
Ngayon, sir, ang sunod ko na tanong, pinaparapin test mo ba ang iyong mga pulis?
Automatic po yun, sir. Dahil na naman ay procedure natin.
Okay, good.
Automatic naman po na,
Sino po ang may powder burn sa kanilang tatlo?
Actually, hindi pa natin nakuha yung resulta pero agad-agad naman natin, sir, nasa crime lab na po yun. At pati na rin po
Kaya kailan po nangyari ito? September 28. Hanggang ngayon, wala pa po yung resulta.
Nasa crime lab po yun, sir. At yun naman Ay, po.
Okay, sige po. Anong kalibre ng baril ang tumama po sa victim?
Actually, sir, yung ano, yung victim ay hindi pa pinapatopsy ng ano ng family kasi nung una, inoffer natin yung crime lab at
Hindi, sir, pakisagot lang po, Colonel, sir. Kasi sabi niyo po, ang kalibre ng baril ng suspect ay paltik, tama? Sabi niyo kanina.
Yung ano po, yung Sir, pwede clarify ko muna, sir, at nagkakaroon tayo.
Listado.
Hindi, kanina sasabi mo yung paltik, sir, eh.
9 millimeter po, sir, lahat, sir, yung ano, sir Raffy, yung
Hindi, sige. Ano pong baril ng suspect?
Ang pagkakalam namin po ay KG9, pero hindi namin, kasi wala naman tayo, hindi naman natin na nakakuha po yung baril niya, sir, pero nagbabase tayo doon sa ano po yung mga nakuha natin
Okay, sige. So ngayon, sir, hindi natin
Ang chief of police naghula-hula rin doon sa baril ng suspek, ano, na kanilang hinahabol. Eh, paano niya masabi yon ang baril? Eh, hindi niya nakikita, mga kababayan po natin. So parang pinapalabas niya na imamatch niya lang yung bala Na tumama doon sa security, doon sa baril ng suspect, which is hindi naman <laughs> nila nakuha o nakita talaga actual.
Hindi natin po alam ang kalibre ng baril ng suspect, right?
Pero 9 mm po yun dahil una sa lahat, meron pong mga basyo na natin, sir, na kalat na Nakolekta natin doon po sa crime scene.
Oh, sige. Sandali lang, sir. Ano po yung baril ng inyo pong mga pulis?
9 mm din po, sir.
Pareho 9 mm.
Opo. Yes, sir.
Okay, anong make and model ng mga baril ng mga pulis ninyo?
Iba-iba lang po, sir, yung ano nila, yung mga ano, yung mga issue nila. Meron pong Beretta, ayun po, meron pong iba po na brand po yung
Kaya nga po, sir. So, meron po mga na-recover na mga basyo ng bala.
Opo, basyo lang po, sir. At opo, at saka metallic pa fragment po yun, sir.
Exactly. Now, sir, hindi natin masabi with certainty na talagang 9 mm yung baril ng suspect. Pwede lang natin sabihin na 9 mm kasi para tumugma sa mga baril ng mga pulis ninyo. Pwedeng
Hindi naman po, sir, at dahil yung pesto, kung titignan niyo po, sir, yung ano, yung pesto kasi, ay nagbabase din po tayo dun sa report po
Ito ang problema talaga ano, sa mga pulis po natin. Kasi ang chief of police talagang dinedefend sa kanila. Dapat kung talagang may pagkakamali, aminin na lang kasi kitang-kita naman sa video, mga kababayan po natin.
Ng ano, sir, ng crime lab kasi mayroon pong positioning naman din kung saan po yung ano, nakikita naman natin sa CCTV kung saan po yung nakapesto yung ano, yung yung, Yes, sir, opo.
Hindi, sir, eh. Hindi po, hindi, sir. Dahil lamang sa mata, hindi natin pwede sabihin kung talagang yun ay 9 mm, lalo't paltik yung sabi nyo. O paano mo malaman yung paltik kung baka 45 yun o baka 38 yun?
Wala naman po iba, sir, na ano po, yung automatic kasi po yan, sir, nag-extract naman Yung kasi po yun,
Ay, hindi, sir. Hindi, sir. May mga paltik na 22, may mga paltik na 38. May mga paltik na, may mga Sir.
Yung Nagbabase lang po doon tayo sa
No, sir. No. Ang ginagawa nyo, sir, binabase nyo base sa mata ninyo. So, dapat hindi. Kasi may mga paltik na, sabi ko nga, mukhang 9 mm, pero yung pala, eh, yun ay 45 caliber. Yung pala, yun ay 38 caliber. May mga di magazine na, sandali lang, sir.
Sir,
Di bola yan, sir, o di magazine?
Di magazine po yun, sir. At kaya sabi ko, sir, ay nagbabase po tayo doon sa report po ng crime lab kasi sila din po, sir, yung ano,
Eh, kasi sir, yung sa crime lab, baka pwedeng nagtatakipan na.
Nako.
Doon mangyayari po yun, Sir Raffy.
Okay, Colonel. So, ngayon, pinaporensic na po yung mga pulis ninyo.
Tama po yun, sir.
Okay. Isa yan. Pangalawa, yung pong inyong mga pulis, magkakaroon ng cross-matching doon po sa mga baril na hawak nila, pati yung baril, mga bala ng recover at sa katingga. Lang po masasabi ko sa inyo, sir. Listen to me good and listen carefully. Kitang-kita naman po sa video. Tumayo itong suspect, binaril niya yung pulis sa harapan niya, at pagkatapos, tumakas na siya.
Nung habang patakas na siya, hindi makikita na siya nagbabaril sa harapan. Kasi while he's running away, ayan o, running away from the crime scene, sige, pakita natin. Tumatakbo siya, oh, nadulas siya, di ba? Tapos, oh, binaril niya sa harap yung pulis, oh, tumakbo yung pulis, oh, nakipagbarilan siya, in-engage siya. And then tumakbo siya. Ayan na, tumatakas siya. Oh, ngayon, tumatakas siya. Hindi mo makita na siya ay nakikipagbarilan habang tumatakas. Yung pulis po ninyo, habang tumatakas, nagpapaputok pa rin. Dito, hindi nasunod ang tinatawag na rules of engagement. Dapat ang suspect na tumatakas na, hindi mo na binabaril, especially pag nakita nyo sa surroundings may mga sibilyan.
So yan nga po mga kababayan po natin, talagang kitang-kita ano na itong security ay talagang nadamay lamang ito. Kumbaga tinamaan ng hindi sinasadya ng pulis na humabol mga kababayan po natin. Kita sa kopya ng CCTV. Tama nga ang sinasabi ni Senator Raffy Tulfo na mukhang may takipan nga na nangyayari na naman sa isyong ito mga kababayan po natin. Bakit ba ang hirap papaniwalain sa isang pulis na kita sa kopya ng CCTV, napakalinaw na talagang nabaril ang security ng pulis? Kagaya nga ng sinasabi ni Senator Raffy Tulfo, alam naman natin na ginawa ng pulis ang kanyang part, hinabol niya itong suspect na umano'y sangkot sa isang krimen, ngunit ang nangyari lang ay nabaril nila itong security kung hindi man nila sinasadya. So hindi planado ang nangyari, kumbaga talagang disgrasya, talagang minalas lang itong security mga kababayan po natin. Ang gusto lang marinig ng ating senador ay sana aminin ng Chief of Police nitong Caloocan City PNP na talagang nakabaril ay ang kanyang mga tauhan. So ngayon mga kababayan po natin, dahil mukhang nahihirapan Senator Raffy Tulfo na paaminin nga itong si Police Colonel Lacuesta, ay gusto niya ngayon ito isa na namang imbestigahan sa Senado para mahalungkat at talagang mapag-aralan kung ano yung batas na pwede nilang idagdag dito sa mga rule of engagement, sa standard operating procedure ng Philippine National Police. At ayon nga sa abogado nito ni Senator Raffy Tulfo na umano'y pwedeng kasuhan ang mga pulis, lalo na pag administratibo, dahil nga sa hindi pagsunod nitong kanilang mandato na dapat iwasan talaga, lalo na pag may sibilyan. So ngayon mga kababayan po natin, abangan na lang po natin kung ano ang mangyayari pa sa isyong ito. Posible kayang masibak itong mga pulis o madadamay itong si Police Colonel Ruben Lacuesta dahil nga sa command responsibility. At nangako naman si Senator Raffy Tulfo na tulungan nga itong pamilya ng security pagkatapos nangyari ang komprontasyon na ito, mga kababayan po natin. So maraming salamat po para sa karagdagang update. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa ating YouTube and Facebook account. Para sa kumpletong video, bisitahan po natin ang Raffy Tulfo in Action sa kanilang YouTube channel. So maraming salamat po sa Raffy Tulfo in Action sa video ito. God bless po sa ating lahat.